Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, marami nagre-request sa atin na kung pwedeng mapasyalan natin yung mga na-relocate from Pasay, Metro Manila. At mukhang nandito na nga ho sila. Di ko lang alam kung ilang pamilya po sila na na-relocate po dito ngayon sa may St. Mary Magdalene. At ngayon, mukhang tuloy-tuloy na po yung mga nare-relocate dito sa St. Mary Magdalene. Yung nakaraang linggo ay mga taga saan ba yun? Bacoor, sa may Lungos at Zapote. Yung mga na-relocate dito naman sa doon banda yun, no? So yung mga taga-Pasay siguro, baka dito naman to sa lugar na to, yung mga na-relocate. Nung nakaraang linggo naman. So bali, dalawang sunod na linggo ay may mga nare-relocate dito sa may St. Mary Magdalene. At yun, tuloy-tuloy yung pag-ayos, paglilinis sa mga bahay na dito sa may St. Mary Magdalene. Okay, lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung view natin dito. Okay, so ito na nga. At lipat tayo dito sa kabila. Ayan, nakita natin si nanay, kumustahin natin. Nay, magandang umaga po. <laughs> Nay, kasama ko kayo sa video ko, okay lang? Nay, pwede magtanong, Nay? Saan kayo, Nay, galing, Nay?
Pasay.
Sa Pasay. O, yun na nga, mga taga-Pasay nga po. Ilang pamilya kayo, Nay?
Hindi ko matandaan kung ilan kami. Kasi ito sila sa 201 eh.
201.
Oo. Basta marami kayo, marami.
Mga 100 family. Or, Ha, dami niyo rin ho.
Ano na yata yun. Oo, marami talaga.
Parang kunti ko palang nakikita na yung mga Ah, sa kabila doon.
Oo, kasi nandun Oo, dami.
Ah, bali 130, no. So yun na nga.
Oo.
O, marami kasi nagre-request, gusto kayong makita at kung ano yung sitwasyon nyo dito sa napaglipatan ho kayo.
Ay, okay naman. Masaya. Kasi maganda.
Ah, opo. Ayun na nga po.
Oo, malapit ang palengke.
Oo, tsaka paghapon dito, merong tawag dito, parang latagan, you know?
Oo.
Ayun.
Yan.
So ayun, masaya naman, sabi ni nanay. At kung sino pa yung mga nagdidili-dali pang lumipat, eh, maayos na yung bahay, Nay, nino ho.
Opo.
Hindi na makagamba. <laughs> Saan kayo sa Pasay galing, Nay?
Sa ano, 190.
Saan banda yun? Libertad?
Malayo yun. Dito ako malapit ako sa domestic.
Domestic. Ah, sa ano? Papuntang airport?
Oo.
Ah, okay, oo. Ay, doon parang sa may sementeryo? Sa kabilang side? O, Oo.
Sa kabilang side. Yan ang tatawag na Don Carlos Village.
Don Carlos Village. Ah.
Kasi iba doon yung sa kabilang tramo. Ano yun? Don Carlos Revilla.
So, alam papunta talaga doon sa domestic airport na, no?
Oo, di ba paglabas mo, kita mo yung Petron?
Papunta ng Parañaque. Oo, doon sa ano.
Oo, papasok ako
Papasok doon sa loob. Ah, okay. Tapos yung ibang mga nalipat dito, galing din sa mga iba pa doon sa lugar na yun doon.
Malapit sila sa NAIA.
NAIA naman. Ah, so, ibig sabihin yung lugar pala papunta na papunta ng parang boundary na ng Parañaque tsaka Oo, no?
Oo. Parañaque, Pasay. Nandito na lahat.
Ah, okay. Mukhang nag-ano na talaga sila. <laughs>
Yung iba naman, dun sa kabila, sa Tracy naman yun. Ito lang pinaka, ano, aywan ko lang dahil sa December 11 yata, ito na naman.
Yes, ma'am, mukhang meron ho, parang mga taga Las Piñas. Itong may mga nagre-request kaya mag-update din ako dito sa iba kasi gusto nila makita kung ano na po yung sitwasyon. And nga pala, oh, usually may kuryente na rin naman kaagad, no, Nay, no? Yung parang submeter, yan, oh. Kinabitan na rin kaagad. Tsaka,
Pag mayroon kang budget, pag wala kang budget, wala kang submeter.
Ayun lang, oh, kailangan. Mura lang naman ata na yung submeter, di ba?
Oo.
500, oh, 500.
Oo,
Saka, mainam kayo na dahil may tubig na kagad kayo na nandito.
Oh, libre pa yan.
O kaya doon sa kabila, sa may Hyacinth, wala pa silang ano, nagsusupply lang sa kanila yung parang L3 na truck, sinusuplayan sila.
Anong unit yun? Kasi ito kasi
Sa kabila pa na, hindi dito, sa kabilang pabahay pa, doon sa kabilang barangay naman, sa may Kalubkob. Mga taga ano naman yung Bacoor sila.
Oo.
Nasupply pa ng tubig sa kanila, buti kayo na, eh, meron nang nadya na, o yaano nyo na lang, no?
Walang problema.
<laughs> O kaya, at least yun, okay naman na kayo na eh.
Gusto ko ng libre.
<laughs> Oo nga, Nay.
Kasi pag matapos ko, papasok na naman sa trabaho.
Oh, yun na nga. Tsaka isa pa, Nay, ano, no, kumbaga sarili na talaga yung bahay ninyo. Hindi na kayo mangangamba na anytime baka yun, i-squatin na naman ngayon, wala na.
Ako, ilang taon na ako nangupahan? 45 years.
Oy, Diyos me, 45 years. So ito na, eh, talagang sarili nyo na.
Wala nung ano, hindi nga nakamit ng asawa ko kasi wala, nag-abroad na walang balikan eh.
Oho, ayun, <laughs> nag-abroad na walang balikan. <laughs> Parang ano yan na yung kwento nga, na bilang, ano ba yun? Nga bilang kapit, Oo, <laughs> nangapit bahay.
Nangapit bahay. <laughs> Ayun naman, nag-abroad na walang balikan. Kinuha na ni Lord.
<laughs> Diyos me, Purgo. So at least ayun, nagkaroon naman kayo ng anak ng asawa ninyo, Nay?
Oo, tatlo yan sila. May mga asawa na rin. Kaya ako solo flight na.
Solo flight na ho kayo. Pero napasyal sila dito, nalipat din sila dito.
Eh, ang anak kong lalaki.
Ah, mabuti.
Sa akin.
Nung mapunta kayo dito, Nay, ano, binigyan naman kayo ng assistant ng DSWD. Binigyan po kayo. Ah, mabuti, oh. Kasi yung iba nagtatanong, parang sabi may assistant, tapos later on, yung last meeting nila, parang wala na daw silang assistant na panimula.
Para sa akin kasi, sa akin lang ah.
Opo.
Kung ikaw ang nagiging tamad, wala ka.
Ayun na nga, Nay, tama. Approve ako dyan sa sinabi ninyo.
Kasi kung aasahan mo sa gobyerno, ano ibibigay mo sa gobyerno?
Oh, yun na nga eh.
Ang importante, may bahay ka.
Ayun na.
Diba?
Kumbaga, pagkain na lang yung poproblemahin mo.
Oo, paghandaan mo ang ano mo, kasi mag-umpisa ka naman sa Paghandaan mo.
Oo eh.
Pag may trabaho ka, pero ang trabaho mo eh, may trabaho nga, ayun, tama lang sa ganyan mo.
Ayun lang.
<laughs> Ayun na nga.
Ganyan mo.
Ayun na nga, oo. Kaya, Oo, dapat talaga magsumikap na yun, no?
Pag may bisyo ka, wala. Oo.
Hindi talaga iasa din sa ano.
Mga anak ko, may mga asawa. Sabi niya, "Ma, dito ka na sa akin." Hindi. Gusto ko magsarili.
No.
Kasi gusto kong kumita.
No.
Eh, mabigay ba yun yung gusto ko?
Kaya, tsaka isa pa, mainam din yun na nakaka-inspire yung magulang na hindi umaasa dun sa mga anak, no?
Tama. Kahit wala, hindi ako umasa sa mga anak ko.
Ayun No, yun na nga. At least, ayun na, may bahay na kayong maayos, hindi na kayo mangangamba. Ngayon, pagde-develop at pagdating ng araw, nagkaroon kayo ng extra, pwede nyo i-develop yung bahay ninyo dahil napakalaki ng bahay, hindi ho ba?
Napakalaking bagay talaga ito, nagkaroon na ako sa wakas.
Kaya, buti na lang, oo.
Laki ng pasalamat ko sa Panginoon.
Buti nga, Nay, talaga, you know, napasama kayo. So, paano, Nay?
Sa paghihirap ko na lakad dito, kahit may pasok ka, may trabaho ka, absent ka.
Oho.
Kasi kailangan mo to.
Oo. At least nagbunga ng maayos, no? Nga. Ayun, shout out kay Nanay. Masayang masaya si Nanay at ano pangalan niyo, Nay?
<laughs> Si Mimi.
Mimi, ayun na, si Nanay Mimi. At masayang masaya sa dito sa napuntahan niya dito sa ano. Although parang ano lang naman yan, eh, lipat bahay na, eh, no?
Oo.
Maninimula ka talaga, kumbaga, mag-a-adjust ka.
Oo.
Pero pagka later on, mga ilang buwan, ilang taon, eh, komportable na rin sa ano, no?
Dumating ako to, ako lang mag-isa dito eh.
Okay.
Walang ilaw.
<laughs> Oo, tsaka ang dami na rin naman kasi tao talaga na dito na rin.
Iba talaga pag madaling araw na ikaw lang mag-isa.
Ay, yun lang, oh, sa bagay, oh, Nay.
Kasi nga, Nag-alala yung mga kapatid ko, mga anak ko.
Totoo yan.
"Ma, kaya mo ba yan mag-isa?" Sanay tayo sa probinsya.
Oo nga. Saan po probinsya nyo, Nay?
Bohol.
Bohol, taga Bohol sila.
Sanay tayo sa probinsya.
Oo nga eh. Tsaka wala namang ganun ka tawag dito, loko rito sa lugar dito kasi medyo Oo, pero hindi ganun ka ano, Nay.
Pero dumadayo sila. Oo.
Kasi wala sila masyadong tatakbuhan. <laughs> Palayan yung pali. Wala, kumbaga, walang lulusutan. <laughs> Sorry na lang pag inabot kayo.
Pag naabutan sila, sila
<laughs> Doon na lang kayo sa palayan aabutin. <laughs> Hindi katulad sa Manila na
Palayan dito, dagat to.
Hindi, Nay, puro palayan to yung gilid nito. Mayroon kayong pasyalan dyan, rice field ho.
Pasyal eh.
O pagka naikot nyo tayo dito, malayo pa yung dagat dito, Nay. Pero yung paligid natin ito, puro mga palayan po ito.
Saka na lang pag maayos na yung bahay Oo, kasi
<laughs> Oo nga, oo nga, Nay. Malapit lang naman, parang kabilang subdivision din lang. Paglusot mo dyan, sa may gate dun sa kabila, palayan na yun dun, Nay. Maraming nagpapasyal-pasyal paghapon, walking.
Kaya nga.
Oo. So yun, kaya yung mga sa Pasay na sanay sa mga, sa Manila o kung saan man, na medyo sanay sila sa mga kalokohan, maraming nalulusutan, eh dito, isa lang lulusutan <laughs> nila.
Isa lang lulusutan.
Palayan. So sa palayan na rin sila aabutin.
Kaya nga.
So, konti pa lang kami ito sa side nito, pero doon, tambak na doon.
Ah, doon sa kabila yung mas marami. Okay, kaya pala sabi ko parang kukunti lang kayo dito.
Ano sila Oo, dito lang.
Oo.
Kasi
Ah, doon kung doon nga ako pupunta kasi.
Bunutan ka talaga.
Oo. Ah, oo.
At isa ko, malapit lang dito.
Oo.
Doon, sa baba, ano, marami.
Tsaka at least, nay, pagdadating hapon, di na kayo maproblema sa talipapa. Ano, mayroon na kayo mabibilhan dito. <laughs>
Oo, sa bagay. Pero ako kasi, negosyante din ako.
Ah, pwede rin kayo, ma'am, dyan, oh. Sige, nakikita niyo naman yun. Or dito sa harap ng bahay niyo.
Oo, hindi mo sila kasi kung makikita ka rin sa katulad kanila, wala rin.
Kaya- Oo. Oo, yun na nga.
Kaya ako kasi, ang ano ko kasi dito, turista kasi ako.
Ah, pwede. Ay, kung manicurista kayo, Nay, misis ko, eh, lagi naghahanap ng <laughs> manicurista.
Saan ho kayo
Dito din lang kami, Nay, doon sa may gate. Oo, malapit lang. Okay na, sige, salamat eh. Maraming salamat sa kwentuhan. Puntahan ko doon sa ano ninyo, ha? Thank you, Nay. Ayun, si Nanay Aros, no? Mimi pala, sorry. <laughs> Nanay Mimi, maraming salamat na sa time mo ninyo. So, ayun na nga, at tuwang-tuwa si Nanay Mimi at naglilinis na siya. Maswerte si Nanay kasi may tubig na kaagad na nandito lang sa ano, at libre pa, no? Tapos nakabitan na kagad kayo ng kuryente na submeter kung meron pambili ng tawag dito.
Gastos ko yan.
Ah, ito, ho.
Kasi ang isang karton niya na 3.8 eh.
Ay.
Kailangan ko ilaw eh.
Ah, ibig sabihin, kayo lang ang umano, Nay.
Ano pa lang yan, submeter oh.
Ayun na nga.
Pero pag mayroong makakabit, sisingilin ko sila.
Ah, okay. Oo nga.
3.8 yan eh.
Oo, sa inyo kasi yung wire, no?
Oo, Magmula doon sa kanto yan.
Kaya nga naman. Ah, sa kanto. Ah, kasi kayo pa lang nandito, no? Yung iba kasi.
Oo, ako pa lang mag-isa.
Oo nga. Yung iba siguro kung naman, nag-ambagan na yun sila.
<laughs> Oo, kung nandito sila, eh hindi ko makapaghintay.
Okay, yun na nga. Oo nga.
Kailangan ko talaga ng ilaw.
Saka importante din kasi na may ilaw talaga. Yung iba nga, Nay, parang ilang weeks pa bago nagkailaw eh. Yung ibang mga nalipat to dito.
Eh, kasi nag-ano sila na kung sino mag-share-share.
Ayun na nga po. Oo.
Eh, kaya pag handaan mo talaga, kung kailangan mo talaga.
Oo, at least kayo, Nay, nakapag ano na kagad kayo. Ay, yung kainaman kasi, Nay, talaga dati yung iba wala. Walang, kumbaga sila matapan ng kuryente.
Oo.
Dito kasi ngayon, palibasa marami ng tao, kaya meron silang mapagkukunan din kaagad.
Oo, Kaya mahirap talaga pag walang kuryente.
Oo. Kaya, at least ayun, meron na kayo.
Ubos ang pera kung inipon.
<laughs> At least, Nay, medyo panimula eh.
Kaya nga eh.
Mararaos din naman yan. Oo, no? Sige, Nay, salamat, salamat. Thank you po. Okay, so yun na nga. Ikot pa tayo dito sa kabila at mukhang doon sa kabilang side. Ilan pa lang sila dito na nalipat? 1, 2, 3. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-aayos. Huwag ko mag-alala <laughs> yun, yung sa mga jalousie. Inaayos naman ho ng mga kontraktor. At pagdating dito, yung tulad kay nanay nga pala, ayos na. So, mga kukunti na lang yung mga aayusin pa.
Okay, so yun. <laughs> Natawa ako dito. <laughs> Nilinis na, di ba? Pero yung kalahati lang talaga nilinis. <laughs> Hinayaan talaga yung sa kabilang side. Oo nga naman, hati <laughs> kayo ng kabilang kapitbahay mo dito sa kabila. Pero ito po ay pathwalk po ito. Hindi ito po pwedeng i-block kasi daanan to papunta doon sa kabilang block pa. So yun, <laughs> natawa lang ako. <laughs> At yun, ilan pa lang dito sa Block 113, ilan-ilang pamilya pa lang yung mga may mga na-relocate. Doon daw sa kabila, siguro mga block, saan ba yun? 11 ata yun. Yung mga maraming na-relocate. So yun, ikot tayo dito. Ito, St. Mary Magdalene din to, pero medyo parang sadyain nyo kasi malapit lang naman. Okay, dito tayo sa likod ng 113 at saka 112. So dito mas marami ng tao. At ayan, makikita nyo, may mga nag-aayos na nung kanilang bahay. At yun, no, yung mga bahay naman na nalagyan na ng tao, agad-agad nilalagyan naman na nila yung mga jalousie. Taga saan kayo, Nay?
Pasay.
Pasay, ayun. Kasama ko sa video ko, Nay, ha?
Nakita ko na nga ikaw eh.
Ah, nakita. Ha? Opo. Delio TV, sir. Delio TV.
Delio TV.
Oh, <laughs> sa mga housing, ay si Kuya, shoutout kila Kuya. Ay, hello po. Ah, ganun ba? <laughs> Oho.
Bahay ka rin dito?
Ah, oho, taga Cavite din ako. Dito lang ako sa kabila, sa may gate. Malapit ako dito. So yung content ko about sa mga housing para may idea yung mga katulad natin marirelocate na magaganda na talaga yung mga pabahay ngayon. Compare nung mga naunang panahon na talagang, <laughs> di ba?
Nag-vlog nga yung madumi pa dito, di ba?
Opo, usually halos lahat na yun.
Nakita ko siya.
Tapos yung Inaayos naman ng mga ano, ng mga empleyado.
Okay naman kasi inaano naman.
Pagka nandito ka na, habang nandito ka na, yung kung ano pa yung kulang sa bahay, gagawin pa rin nila 'yan. Basta i-report mo lang sa kanila, ito yung sira, ito pa yung mga gagawin. Ayusin nila lahat 'yan. Kaya <laughs> Ayun na nga.
Mga lumipat.
Oo. At saka, usually, mas maswerte pa rin kayo kumpara yung mga nilipat doon. Katulad sa Halanghang, wala pa silang tubig. Kayo, meron ng tubig dito. Tsaka, nalagyan kagad kayo ng kuryente. <laughs> Ayan, kay Kuya, shout out kay Kuya. <laughs> Ayan o, mga taga-Pasay, maraming nagre-request kasi na kung pwedeng pasyalan daw kayo <laughs> na ano dito. So ayun, salamat kuya, salamat sa suporta ninyo na isa. Ay, maraming maraming salamat po. Marami nagre-request kasi parang marami pa ata kayong mga kasama na dadalhin pa dito.
Oo, may mga tao na dapat yan. Kaya lang ewan ko kasi hindi sila nag-ano.
Siguro parang nagdidili-dali pa sila.
Kasi ako din, na-react din ako yung bago ko dito.
Gayon po.
Na-discourage ako talaga.
Oo.
Kasi pag sabi nila nga yung unang tripping namin dito, sabi, pagbalik namin, okay na, wala na kami problema.
Oho.
Titira na, tutulog na.
Opo.
Hindi tubig, tubig, okay na.
Oo.
Pagdating,
Sir, <laughs> may mga kulang pa. Pero ayun, ngayon medyo ayos na naman, no? Ayusin naman talaga ng mga empleyado na gumagawa. Oho. Ah, dito na, nag-ano na rin yung anak ko ninyo.
Nandito na mga gamit.
Nandiyan na sa mga ano ninyo. Oo nga po.
Tiyaga lang.
Tiyaga lang talaga. Maayos din naman. Pero lahat naman ng mga, kumbaga kahit nandyan na kayo, kung ano pa yung sira sa bahay, inaayos naman ng mga empleyado yon. I-report mo lang sa kanila, sa kabila, kung parang time nyo na. Kasi siyempre, nauna-una yan eh. First come, first serve. <laughs> So, yun yun. Kaya, at least may sarili ng bahay na maayos, no, Nay, no? Compare nangangamba ka.
Talaga.
Oo.
Ang tagal namin hintay ito, 2016.
2016. So, almost 8 years, no? Grabe. <laughs> At least, oo, at least kahit papaano na, nandito na kayo.
Tagal, di ba? Laban mo, tapos iwanan mo naman ulit.
Oo. Kaya, oo nga, oo. Tsaka napakalaking bagay ng bahay. Kasi ang problema mo na lang, oo.
Bahay ka, hindi ka na ano dyan sa kalye.
Oo, no? Kaya, eh, sa Pasay pa naman, ang daming mga, di ba? Yung mga naano sa kalye lang. Kahit dito sa may...
Uwi, ano, trabaho ako sa City Hall na kasi ako.
Ah, kayo. Ah, sister. Ay, may... Ay, wag siguro.
Yan sa mga taga
Ayan, <laughs> shout out, Donkey.
Shout out dyan sa taga Parañaque.
<laughs> Sige po. Sige, Nay, maraming salamat. Ikutin ko pa yung iba para makita din nila yung mga iba pa ninyong kasamahan.
Aga pa nga ako naglinis kasi ang ayoko na madumi.
Oo nga po, ma'am, dapat, oo. So, at least kahit papaano, paunti-unti maayos naman yan.
Kasi ang pangit na. Mga matawag naman baga tayo na subdivision.
Oo nga. Eh, subdivision naman talaga na yan to eh.
Ibahin na natin ang
Oo nga. Oo, yung look ng lugar natin.
Kailangan.
Ayun na nga. <laughs> Kaya maayos. So, ayun, Nay. Sige, Nay, maraming salamat po sa inyo sa time ninyo. Thank you po. <laughs>